Tingnan ka, time check guys is magwawan na ng hapon. So dumating na kami dito. Kakain na kami. Dito kami kakain sa Nina's Kitchen and Inasal Seafood Restaurant. Ayan, pasok tayo guys. Check na. Naka-order na kami guys kasi para pagdating namin is kakain na lang. Naka-prepare na. So saan kaya table namin? Ayun. Ayan, nandiyan na table namin. Going sa utos ng damdamin. Ayan, ito guys yung, yung background dito sa kakainan namin. Ayan. Si Christian. Kaming kumain guys. So sasakay na ulit kami. Dito, ayan, ito na aming tour guide, Kuya Roy. Ayan, diyan kami kumain sa Nina's Chicken Inasal Seafood Restaurant. The best guys yung pagkain nila dito. Lalo na specialty nila na chicken na native, native yung chicken nila. Ayan. Ano masasabi niyo? Masarap ba? Masarap yung pagkain dito?
Namit.
Oh, masarap. <laughs> Oh, sige, dyan na ako.
Ah, sige, sige. Man.
Aba. Ayan. Ito ang aming sunod na destinasyon. Di ko alam kung pang ilan na to. Ayan. Dito naman kami sa isang destinasyon namin, ang Molo Mansion. Ayan, pakikita ko sa inyo. Molo Mansion, guys. Pakita ko sa inyo ang lugar. Ito.
Ito ang Molo Mansion dito sa lugar ng ILOILO. Ayan. Pang lima, pang-anim na ata namin destination to guys. Ayan. Ito ang tinat ang lugar na Molo Mansion ILOILO. Ayan, nandito kami sa Molo Mansion ILOILO. Ayan, dito kami. So ngayon, itra, papasukin natin guys. Pasukin natin ang Molo Mansion ng ILOILO. Ito yung paligid guys. So ayan, madami rin mga pumapasok dito ng mga mga nagtutour. Ayan. So pasukin natin guys kung ano mayroon dito sa Molo Mansion. Pasukin natin. Unang-una makikita mo dito ang mga native na bag. Ayan, native na bag, native na tsinelas. Ayan, native. Ah, ito papasok mo pala. Ito makikita mo dito. Hi, shout out! Ah, po, ito makikita mo dito yung mga native na gamit. Ayan, ganito pala mga pearl. Pang Marimar guys, oh. Marimar. Pwede pumasok din. Ayan. Dito. Hmm. Hmm. Mga pearl. Ito makikita mo dito sa Molo Mansion. Binebenta ba itong mga to? Ay, bene, akala ko for tourist spot lang para papunta ng mga. Ah. Binebenta pala guys. Akala ko mga for ano lang to. Binebenta pala. Ayan. Ito pala mga dito mga mahilig sa mga ganito guys. Ah, binebenta pala. Ayan, binebenta. Yan, kita ang kanilang mga pamaypay. Oh guys, so kakaibang pamaypay. Oh, dito nyo lang yan nata makikita. Ayan. Oh, kakaiba yung pamaypay nila dito. Hmm. Then yung mga bag nito, ayan yung price niya, two thousand. Ito mga pamaypay. Ayan. Ayan. Ito, makita nyo na ng mga barong. Dito lang yung makikita sa Molo Mansion. Ayan. Ayan. Hmm.
Ayan, bili na kayo. Dito lang. Gusto niyo naman. Pearl dito, madami guys na mga pearl. Oh, almost pearl din dito. Mm. Sa labas muna tayo. Mm. Sa iyo pala. Ayan. Thank you, te, ha. Thank you, te. Thank you so much. Thank you. Ito, mga ang cute naman ito. Ayan, ganda nito. Ayan, ang ganda. Lalabas na tayo, guys. Mga nag-ano. So, let's go na. Let's go.
Si, si Kuya.
Dito kami sa Mas.
Madgi. Parang madgi. Madgi.
Kape muna kami, guys. Nagkape muna kami kasi ngayon hapon na. Ayun, ayun pala. Andito kami sa Madge Cafe. Ayan. Mm. Ah, kape talaga, puro tasa, guys. Napansin niyo, puro tasa talaga. Puro tasa talaga dito.
Kasi kina, kasi bukas, ano, uwi tayo agad.
Ayan. Kape muna kami, guys. Kape muna. Sarap sana kung may bibingka, no? Yung bibingka doon. Ha? Destinasyon. Dito naman kami. So, papasok tayo dyan, guys. Ayan.
Ayan na, ayan o. Ayan na, mura, twenty.
twenty lang yun?
Oo, yan. Nasa ano naman ito kape.
Hmm. Mm, ayan. Mm, ganda ng lugar.
Yan, si Kuya ano, sino yan? Si Kuya Bugoy. Para na. <laughs>
Ang, parang gusto ko mag-TikTok dito. Ang ganda.
Uy, ang ganda dito, parang plaza.
Ayan. Ang ganda, guys. Oh, may nagja-jogging doon, oh. May magandang babae, guys. Video muna natin. Ayan, ang ganda. Ang gandang babae.
<laughs> Hindi niya alam, pinicturan ko siya. Bahala siya. Ayan, my heartbeat in Iloilo City. Destination guys, nandito agad kami eh. Sa Museo Iloilo. Ah, di ba? Guys, seventeen destination to guys. So, ang hindi ko alam kung pang ilang, pang ilang pa lang. Pero pagod na. Ayan. Hindi ko na uh, naipapakita guys yung napupuntahan kasi sobrang sumasakit na rin yung ulo ko. Ayan. <laughs> Ah, ang dami palang magagandang lugar dito guys sa, sa Iloilo. Ang daming magagandang lugar dito sa Iloilo guys. Ayan.
Okay, okay. Ah, ayan, parang ano eh.
Ganda.
Ito yung ano, museum.
May kanya-kanyang kwento pala tong mga nakaukit dito guys.
Ay, hindi, ano to, ng ano to, ng Miagao, parang Miagao.
May kanya-kanyang kwento.
Yan yung ano, parang nasa gimbal ata. Ito, yung simbahan.
Ayan, ayan. May mga kanya-kanyang kwento tong Oh, ayan.
Opo, ma'am. Yan yung Jaro, Jaro Church.
May kanya.
Opo.
Ang ganda nito pag wala yun.
Solo ko, ma'am, sige.
Mm, sige, ayan. May kanya-kanyang kwento yung nakaukit dito.
Sana. Oo, ginagamit nila pang lakal. Kasi nagtatakot na sa loob.
Ayan, nandito naman kami. Another destination. Ang daming guys talagang magagandang lugar dito sa Iloilo, guys. Ang daming magagandang lugar dito. Ayan, oh.
Bukod sa magaganda,
Kaya pala guys, dinadayo ang lugar na to. Is napakaganda. Ang daming magagandang place dito. Ayan. Ayan, naiba naman kami ng pwesto. Ayan yung photographer na. Ayan, ayan, ayan guys. Ayan. Ang daming magagandang lugar dito sa Iloilo guys, oh. Oh, ang ganda dito, oh. Let's go. Guys, super nagmamadali na kami kasi ang dami pang lugar na pupuntahan namin. Ang dami pang lugar. Nakakailan pa lang kami. Mag five o'clock na ng gabi, ng hapon. Siguro napuntahan namin is ano, nasa sampu pa lang, pito, siguro mga pito pa. Ang dami pa.
Sa ng mahalikan, mayakap ka, isayaw sa ulan, ang mundo ay gagaan. Mundo ko'y gagaan.
Disco Tracks.
Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
D J Mark.
Ikaw, sayaw, sayaw, bakit ikaw? Bibitaw, sayaw, sayaw, laging ikaw. Ako'y giniginaw.